Video!
ええええええ。
Hi guys! Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning mga kalapang! Today, for today's video, we're going to City Hall.
Naghahanap kami ng lalaki.
Ay, English era, ma'am. English era.
Ano, pasalubong? Isang espesyal na araw na naman para sa aming mga empleyado. Ito yung araw kung kailan kami makapagpahinga, makapag-relax, makagala. Yung gusto namin sumigaw na yes, day off na naman. Ngayong araw na to ay hindi lang kami basta gagala lang. Dahil kasama nga sa aming hanap buhay yung pagiging fit sa aming trabaho, kaya yearly kumukuha talaga kami ng health certificate. Ito nga pala yung barracks ng mga lalaki. Bago kami lumabas ng EDSA, makikita mo tong gate na to. Mula Camp Mart Bagong Baryo ay nilakad lang namin palabas ng EDSA. Dahil alas siyete pa lang ng umaga ay lumabas na kami, kaya naisipan namin wag na muna kami sumakay ng jeep para makapag-exercise naman. Dahil nga bihira lang tayo nakapaglakad-lakad, kaya ito naisipan namin magpapawis muna. Dahil maaga pa nga, hindi pa masakit yung sikat ng araw. Bago pa kami pumunta ng City Hall ay may mga dala-dala na kami mga laboratory result. Ang sarap pala mag-exercise sa umaga. Nakarating na kami dito sa may EDSA, dito sa may Pag-ibig. Tapos pinag-iisipan namin kung maglalakad pa rin kami o sasakay na ng jeep. Ang binigay kasi sa amin na sketch ay pupunta daw kami sa may Mang Inasal, tapos sa tawid daw ay meron daw tricycle. Pare-pareho namin hindi kabisado yung hinahanap namin na Mang Inasal kung saan talaga siya banda. At dahil alas siyete pa lang mahigit, kaya napagkasunduan namin na lalakarin na naman namin ulit. Itodo na daw namin yung aming paglalakad para pagpawisan na naman din daw ng todo. Hindi ko alam kung exercise pa ba to o nagtitipid na. Habang naglalakad kami, nakita ko nga tong puno ng mangga na sobrang dami ng bunga. Buti na lang tong isang kasama namin ay hindi mahiyain kaya siya na yung ginawa naming videographer. Kahit malayo na nga yung nilakad namin ay hindi pa rin kami nakakaramdam ng pagod. Dahil pareho namin napagkasunduan na maglalakad na lang talaga kami. Isinama namin si Magta para madali lang namin mahanap kung nasaan si Mang Inasal.
So guys, what to the mi sa City Hall. And sa'yo kayo mi. Si Jerlyn.
Oh, magandang dilag.
Kaya hindi kami napapagod kakalakad kasi masaya kami habang naglalakad. Pakiramdam ko tuloy parang bumabalik ako sa pagka-teenager eh. Ganitong ganito rin naman kasi yung katawan ko nung kabataan ko pa eh. Kaso lang, maaga lang kasi ako nakahanap ng stress kaya ayan. Iba talaga pag mga bata at saka mga dalaga yung magiging kasama ko eh. Kung hindi kaya ako nag-asawa ng maaga, ano kaya ako ngayon no? Pero okay lang kasi kung hindi pa ako nag-asawa, malamang wala pa akong fourteen years old na anak ngayon. Baka naging matandang dalaga pa ako. But anyways guys, hindi pa rin namin nakita si Mang Inasal. Nagtatawanan na nga lang kami kasi hindi pa namin nakita si Mang Inasal. Ang ganda pala tignan ng train sa itaas, no?
Sa wakas, nakita na rin namin si Mang Inasal. Grabe, napakalayo pala ng nilakad namin. Mula Camp Mart Bagong Barrio hanggang dito sa may Mang Inasal, dito malapit sa may M C U. Tapos lumapit kami dito sa may tricycle kasi akala namin yun na yung sasakyan namin. Pero umayaw yung tricycle driver kasi malayo daw. Hindi na raw nila ruta doon sa area na yon. Doon pala kami sa tawid sasakay ng tricycle. Buti na lang sinama namin si Magta. Balak sana namin tumawid dito sa may kalsada, kaso delikado, baka ma-jaywalking ba tayo. Pagod ka na girl, bukad-bukad mang ilong day. Nawawala na yung mga taong gubat. Susubok na naman sana kaming tumawid kasi may nakikita kami ditong mga tao, tumatawid sila dito. Kaso natatakot kami, baka masagasaan pa kami. Kaya no choice kami, kailangan namin tumawid dito sa may footbridge talaga. Bago pa nga kami tumawid, nakita nga namin itong parisan ni Diwata. Kaya tuwang-tuwa tong mga kasama ko.
えええええええ
Ayun si Diwata sa taas, oh. Ayun, oh, si Diwata. Dito na pala tayo sa...
Pagkatapos nga namin matuwa sa parisan ni Diwata, ay dumiretso na kami dito sa may footbridge. Tatawid na kami papunta sa kabila para doon na kami sasakay ng tricycle. Yung videographer ko hindi pa rin pagod, oh. Nakakatawa talagang kasama pag hindi mahiyain.
Lang ganda ng view, oh. Ay, tabang nga, di makita kagwapa.
Pagbaba namin dito sa may footbridge, naglakad pa kami papunta sa may gasoline station. Tapos nag-tricycle na lang kami.
One, two, three. Okay lang. Ah, paano mag-vlog kami ha?
Hello, guys! Hi!
Hi, hello!
Uy, kasalo! Ang mahirap dito mag-vlog tayo kay nag ano.
Ayan na.
May baba?
Oh.
Hi!
Parating na kami, guys.
Hi, vlog! Welcome to my guys! We're here in the City Hall.
I think, ma'am, may Englishira pala tayo kasama dito, ma'am.
Kuya eh. Ano lang yun eh, dapat ano, pag nag, pag nag, ano yun, baga, parang ano ba, parang dito ah.
Nakakahiya naman, ma'am.
Nakarating na nga kami dito sa may City Hall ng Caloocan. Bago ka pa makapasok ng City Hall ay makikita mo dito sa may labas ay maraming mga kainan. Kaya kung pupunta ka dito at aabutin ka ng alanganing oras, nothing to worry ka talaga. Magbaon ka na lang ng maraming pera at dito ka na rin kumain. Dumiretso na nga kami ng City Hall para makatapos kami ng maaga.
A few moments later.
Dahil nakuha na nga namin yung aming health certificate ay gumala muna kami dito sa may labas. Nasa loob pa lang kami ng City Hall, nagkita-kita na kami ng mga katrabaho ko. Yung iba nauna na, yung iba sumama sa amin. Akala ko empleyado rin ng City Hall eh, naka-orange kasi.
Nakakatawa lang tignan tong nakadisplay dito sa may harapan nila, itong bola dito sa may fountain.
Our editor, Ma'am Melay. Videographer, Gian.
The model.
Character, main character, Jerlyn and Madel.
And the other character.
And the security.
<laughs> Security.
Oh, let's eat na.
Picture muna tayo.
Sige.
Hi, first time lang mag-order ng ako. Dahil K K B nga lang kami, kanya-kanya na lang kami pindot kung ano yung gusto namin kainin. Medyo natagalan pa nga kami kasi pinag-aralan pa namin kung paano siya i-order. Kasi kahit ako, first time ko lang din gumamit ng ganyan eh. Ignorante pa ako sa ganyan kaya doon na lang ako kumakain sa may turo-turo. Kaya itong isang kasama namin, nagbibilang na siya pambayad niya. Kawawa naman tong bata na to. Sa sobrang gutom niya, kumakain na ng kuko.
Sana all baby, baby face.
Kawawa naman tong bata na to, day.
Baby face. Baby, baby face Madelo.
Bali, dalawa.
Ang ato ni nakita, joke.
Grabe ba? Order pa lang yan na inabot na ng isang oras din. Pasmo talaga abutin natin ito.
Tapos ito na lang.
Hay, sa wakas, nakakain na rin kami.